Bali, ito naman natin susunod, oh. Medyo talaga mako na ito. Mapula na. Ito, oh. Tignan nyo gano'ng kakapal yan. Bali, nabawasan na natin ang bunga to. Karamihan kasi ma medyo maberde pa.
Pwede man sa araw.
Ah, panibagong araw, panibagong vlog ulit.
Daddy Om!
Ah, magandang umaga sa inyong lahat at panibagong araw, panibagong vlog ulit tayo ngayon. Bali ngayon ay araw ng Martes at uh, uh, twenty-two uh, ng uh, October. Bali may padating na bagyo ngayon siyempre. Uh, kukunin muna natin yung mga mga kwan, baka madaanan ng bagyo, sayang. Ayan oh. Ganyan siya kabunga oh. Kukunin muna natin yung mga hinog. At yung mga hilaw na ganito, medyo iwanan natin para sigurado. At uh, baka madaanan ng bagyo. Ay sayang naman. Unahin lang natin yung narito sa side dito. Bali ito, oh. Ayan. Iba pa to. Ayan oh, puro hinog na oh. Kaya kukunin na natin to. Unahin na natin. Bali, umpisa na natin manguha. Bali, kung malapit lang sina uh, uh, kautol dito, maaari tutulungan nila ako dito para madali mamitas. Pero naka-schedule na sila. Kung hindi nga lang gawa ng bagyo, uh, hindi ko po ito kukunin eh. Medyo sayang pa rin, no? Mahinog-hinog pa rin siya.
Tamis na siya.
Bali, ito nga pala, halos wala rin buto pag binuksan. Parang seedless siya. Pero pag nakatatlong araw to, uh, matamis. Kahit maberde yung iba, makwento, matamis. Para itong uh, lansones sa Laguna.
Sayang kasi kung maunahan ng bagyo. Tanggalin na natin to. Daming laglag oh. Mga nilaglag ng kabag.
Kaya hindi ko lang, lang alam kung makakarating sina Kapanalig dito. Pero ang sigurado si Kautol, si Kayumo, tsaka si Kuya Boy. Meron na kami na pag-usapan. Aring siguro doon kami mag, uh, mag-camping doon sa kan. Bahala na kung kailan sila darating, basta antayin ko lang sila. Ah, bali, pasensya na kayo at uh, hindi ako nakakarating ng Kalaka uh, dahil nga medyo nagpapagaling tayo. Nadali ako ng insomnia, yung sa puso, yung parang taba siya sa dugo. Kaya marami pa akong gamot na iniinom. Kaya pagpasensya na lang niyo ako. Bali, pinagpapandalas natin kasi mamaya sigurado uulan eh. Kaya nagmamadali ako. Halos ang dala ko lang naman kahon, aapat. Kaya yun lang aking lalagyan. Mahirap din kunin to eh.
Ito marami pa rin ito eh. Ano, kungko na siya. Tuloy lang tayo sa pag-harvest.
Bali kasama ko ang mother ko na dyan lang siya, nagbibisita rin ng ibang lansones. Maya-maya lang narito yan, lalapit yan dito. Kaya lang allergy siya sa camera.
Hindi natin yung hilaw. Kasi hindi yan kasama. Hindi lang talaga pa umuulan eh. Hindi pa ito makukuha. Bali, nakakuha na tayo. Naka isang kahon na. Bale yung ko, babalikan na lang natin yun.
Bali tumaas na tayo para maabot natin yung dito sa itaas. Kasi mangangalas yan eh. Sinasaid-said ko lang siya. Sayang din kasi hinog nito. Bali matrabaho rin to. Uh, kinakalas ko kasi yung, yung mga hilaw. Yung maberde pa kasi marireject yan eh. Kaya tinatyaga ko lang siyang ihiwalay yung hilaw. Okay, bababa na tayo. Tapos na natin yung nasa itaas.
Reject mo? Diba? Yung mga hilaw. Ha? Iwag karaming mga hilaw pa, nilalagay ko rin eh. Yung hindi maiwasang kunin. Hmm.
Okay na ito. Ang dami din, oh. May pitaw na. Pag eh, mga pitaw na iko na, mabubulok kasi yan.
Dapat lang ihagdan. So, do, panay hinog na.
Hindi, ito lang naman ah. Eh, wala kung
Malapit kina Rico.
Ha? Ito lang malapit sa bakod. Okay na itong side na ito. Medyo nagtira lang tayo ng mga ilan. Bali, lipat naman tayo sa ibang puno. Bali ito, oh. Tayo nyo gano'ng kakapal yan.
Bali, pinipili lang natin yung madilaw at iiwanan natin yung maberde. Sayang din kasi. Tsaka medyo ma marami siyang guyam na gat. Kaya pagpag ako ng pagpag. Bali, nagdala na rin nga ako ng gunting kasi mas madali siyang gupitin para mapili ko yung yung, yan, yung mga balaybay na yan. Tapos aalisin ko na rin yung maberde. Saka medyo makakuan, dikit-dikit siya. Halos uh, dikit-dikit siya sa katawan. Yan, bago alisin ko yung mga lampas na tangkay. Pero matagal itong mga alas, mas matibay siya sa, sa doon sa isa sa malalaki, sa matataas. Yung masagi lang talaga laglag eh. Ito medyo matibay siya. Matibay ang pagkakakapit tsaka makapal ang balat niya. Kaya hindi, hindi agad siya basta-basta makuan, uh, mabubulok. Yun nga, kahit maliliit siya, yun nga lang, di walang buto siya. Meron mga ilang buto, mga isa, dalawa, ganyan lang. Bali doon sa labas, nalagyan na rin namin ng gate kahit kawayan. Kaya yung mga pa, hindi sila makapasok. Yun ang mga, mga karatig dyan, may mga bakod na yan. Kaya naaalangan na sila bago malalaki yung aso. Bali sa amin lang talaga yung binakuran ko. Napanood naman nyo sa vlog ko yun. Pero may mga ilang portion na hindi pa nalalagyan. Dahil marami nga akong ginagawa, lagari ako.
Kasi sa kabila meron din yung mga lansones din. Sigurado yung mga tiga-abroad, uh, shoutout na lang sa inyo. Alam ko naglalaway na kayo. Yeah. Bali, kailangan kong gum- gumamit ng tungtungan. Kasi para makuha ko siya ng buo kaysa yung hihimayin ko isa-isa. Tapos, ayan. Ganyan. Hindi naman siya kataasan. Ayan, nakikita niyo, ayan, ginugupit ko. Ayan. Minsan lang pag uh, kaya pinamamahayan siya ng guyam, halos hitik siya sa bunga. Buti nga hindi na hindi natututunan ito eh. Hindi pa nila alam na na ganyan kabababa ang lansones. Ang alam nila yung isa, yung mataas. Kaya hindi nila pinupuntahan yan. Kaya hindi nila makikita yan. Tuloy pruning na rin ako dyan sa mga dahon. Yung mga sanga-sanga, lilibre yan. Bali doon sa kabila, doon kami mag, uh, mag, uh, magka-camping. Ang mabigat lang, baka abutin kami ng malakas na ulan. Ay, sigurado basa kami. Mapipilitan kami magsiuwi niyan. Ah, bali nasa ilalim ako pinipili ko kasi maraming berde pa yan eh. Kaya pinipilit kong dukutin siya. Tapos yung mga ilan, pipitasin ko na lang siya. Yan. Kinukuha ko, inaalis ko yung mga lampas na tangkay. Yan, pinipili ko siya. Bali pagkatapos nito, lilipat uli ako doon sa kabila. Meron pa doon, medyo madidilaw na yun. Maaaring masaid-said yun. Hindi gaya nito na halos kunsi eh. Hindi, hindi kasi siya nasisikatan ng araw. Kaya kita nyo yan, oh. Napakabunga niyan.
Ewan ko kung makakailang kilo to, pero medyo mahal ang kilo nito kasi ito maliliit. Hindi gaya nung sa matataas, malalaki yung bureau. Ito hindi ko lang alam kung anong tawag dito, pero ito maliliit siya. Kaya talaga ma medyo matamis siya.
Okay, nakapuno na ulit tayo ng isa pa. Bali ito yung mga reject. Bali nabawasan na natin ang bunga to. Karamihan kasi ma medyo maberde pa. Bali lilipat tayo doon sa kabila. Meron doon. Bali ito naman natin susunod oh. Medyo talaga mako na ito. Mapula na.
Bali dito natin ilalagay sa sako yung mga pinagpilian. Sayang din kasi kung iwanan. Kahit naman maberde siya pag naka three days, matamis na rin siya. Kasi magugulang na rin naman yan eh. Bali ito, halos ito, medyo sae rin ito. May matira man dito mga pailan-ilan lang. Sayang kung nakasama rito si sa pangunguha, biglaan lang kasi ito ng ang pangunguhang ito. Gawa nga lang ng bagyo. Kaya wala tayong ibang kwan. Kaysa manlaglag siya, hindi natin masasabi baka hanginin, eh sayang. Saka pag ito'y nabasa, kailangan kasi kaya pandalas ako pag nabasa ito, medyo madali siya mabulok. Pag nabasa siya ng ulan. Pero pag ganyan, na nakuha na, okay na siya. Kaya medyo may kaliwagan din manguha, isa-isang gupit. Pinipili ko na yung iba, lagay na lagay yan sa timba bago unti-unti nilang hihimayin yan. Aalisin yung hilaw, yung mga sanga, ganyan. Medyo malapit-lapit na, nakakakuna tayo. Bali yan, magbabawas tayo ng mga ilang sanga dyan para lumuwag-luwag. Hanginin, hanginin man siya pag ganyan, hindi masyado maapektuhan. Yan, at dinudukot ko para makuha ko yung sanga.
Medyo malapit-lapit na. Uh, ilang ko na lang ito. Bali ito na ang huling puno eh. Uh, ito tatapusin ko lang ito ta, para baka abutin na ulan. Uh, mababasa yung kahon, kailangan may uwi agad. Bali sa twenty, ewan ko kung twenty-six kung makakarating ako kay Tatay Cesar. Si araw yun ng Sabado eh. Pero pipilitin kong makarating kung kwan. Miski pakita lang ako. Pero hindi siguro ako makakatulog doon. Baka umuwi rin ako. Siguradong kwan yun, iinuman na naman yun. Hindi ko lang sigurado si Kapanalig kung makakauwi. Alam ko may mga la- schedule silang lakad eh.
Pero medyo matagal-tagal na rin akong hindi nakakapasyal ng Calaca. Kaya nyo, ta, pag umigi-igi yung katawan ko, uh, dadalawin ko rin sila ron. Kasi sa ngayon, halos uh, malimit akong sinusumpong ng vertigo. Kaya uh, medyo natatakot din ako. Hindi ko kasi alam kung kailan ako susumpungin. Bigla na lang akong nahihilo. Hindi basta hilo ha, yung, yung para ba siya na sa Ferris wheel na nawawalaan siya, ganun, ganun siya. Kung hilo-hilo lang, mga kung sa Bonamine lang eh. Pero hindi ganun, ganun ako pag uh, inaatake. Kaya pasensya na kayo ta- talagang kwan. Kaya ko naman pumunta, kaya lang pag nandun ako, uh, ron si Kapanalig, nag-aalala yun. Hindi mapapalagay yun na na gano'n ang kwan. Kaya kung minsan ninenervyos yun. Eh, ayaw ko na rin naman mag, uh, pa, mag-alala sila. Lalo't pag, uh, siyempre, uh, pupunta ako ron bago uuwi. Siyempre, hanggat hindi ako nakaka-text na nakarating ako, nag-aalala yung mga yun. Kaya para ako na lang, eh, alam nila yon na gano'n. Sinasabi ko naman. Kaya lang, siyempre, nag, uh, baka nagtataka kayo dahil uh, bihira na ako makarating sa Calaca. Y- yun talaga.
Kaya medyo talagang kuwan ako. Gusto ko rin talagang pumunta kaya lang sa kabila noon baka siyempre mag-aalala sila. Kaya kuminsan sila na lang ang dumada, kumukuhan dito, dumadalaw. Kuminsan pag uh, paluwas si Kapanalig, uh, dumadaan na lang siya dito. At uh, kuminsan may pinadadala ako. Ganun na lang. Naiintindihan naman nila yon. Bali, ilang ko na lang to, ma, medyo matatapos na tayo rito. Mga ilan na lang eh, oh, na sinatsaga ko na lang na nadukot-dukutin yung mga ko nito, yung mga natitira. Tapos uh, by Pebrero, uh, kukunto proning bago kayod ang katawan. Yan, mga ganyan. Kailangan pagka yan, tatanggalin yan. Kasi susuka lang ko yan. Para pag sa susunod na bunga, yan, bubungahan na uli yan. Yan, tatanggalin niya mga kung yan. Kasi kailangan mainitan yung katawan niya. Pero dapat hindi pa ngayon. Uh, by Pebrero pa ang proning niyan. Yun sa pagkakaalam ko ha, kasi matagal ko inalagaan din yung kwan eh. Ganyan ang ginagawa ko. Ano, ini, kahit kwan, iniisa-isa ko na lang siya. Para kwan, sayang din kasi mabubulok yun.
Okay, nakakuha na natin. Limutin natin ito, sayang. Tamis pa naman to. Ito, malalaglag lang ito eh. Ma-over to. Kunin na natin. Ano mga hinog na yan eh. Maliliit na yan. Okay. Bale, okay na ta, naka-agaw na rin tayo kahit uh, kung hindi nga lang padating ang bagyo, nagbaka sakali lang tayo, sayang mapapaspas kasi to. Kahit nagtira na lang tayo ng ilan, okay na yan. Bale, hanggang dito na lang po at uh, update ko na lang uli kayo sa mga gagawin ko. Paalam.